Hello, hello, hello guys! Wala na namang pasok kami ngayon sa Puerto Galera dahil bumaha na naman ang aming pinagtatrabahuan. Kaya goodbye muna Puerto Galera at hello Abra de Ilog. Yan nga, pumunta kami ng aking asawa para manguha ng ganyang kamote. Kung nakaraan ay meron kaming malalaking kamote, meron ding maliliit, pero sa mga mamimili, hindi po goods yun. Yung goods po sa mga mamimili ngayon, yung medium size lang na kamote. At tamang-tama dahil ngayon puro medium size na kamote lang ang aming nakuha. Hindi ko pa nga sana ipapahukay dahil gusto ko mas lumaki pa sana. Kaya lang meron tayong kalaban parate kapag sa pagtatanim. Alam nyo na yon, yung mga peste. Kaya kahit na alanganin at hindi pa masyadong malaki, kailangan na natin kunin bago pa tayo maunahan. At bago matapos tong video na ito, shoutout pala sa mga katrabaho ko. Sana may pasok na tayo bukas. Kasi kung wala pa, siguro pati bagay nitong kamote ko ay kukuhanin ko na rin at gugulayin at ipagbili na rin kung pwede. Maraming salamat pala sa parating nagsosupport sa akin. Shoutout sa iyo kay Tuferma Plilo o kay Krabs at shoutout rin kay JP Garcia sa Balayan. Sana mag-ingat kayo dyan sa kabilang ibayo sa Batangas. I love you all.